Hi guys, maayong hapon ninyong tanan. So naa ta diari sa akoang gitanom nga punuan sa saging. Buhi na gid siya, guys, oh. Dagko na ilang dahon, oh. Lami siya og tubo diring dapita. Ako pa ning dungagan, guys, og tanom kay dali ra siya mabuhi diri. Lami ang kuan diri, ah, yuta. Tambok. So look at that, guys, oh. Na nindot kaayo akong punuan sa saging, tambok kaayo siya prabiyag. Duol man na siya arig sapa, guys. Then magdugang na pud ko anig tanom puhon, makakita ko kanang punuan na pod. Transfer na pud nako diri ah. Para magbaha dira kay siya makuan ang kuan diri ang yuta. So naay sapa o gabaha-baha na siya, guys, din kaulanon na sad ang langit. So always jud mi diri gaulan kada adlaw mahapon, usahay buntag. So karsada ni siya diha oh, ibabaw. So mao ra to akoang ika-share karong adlaw, guys. Thank you for watching.